Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon ay nandito na naman po tayo para po sa pagbabasa ng ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Miyerkules, Agosto 21. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, Marso 21 hanggang Abril 19, Aries. Kung ang iba ay nahihirapang umakyat at iangat ang kanilang pamumuhay, sa iyong kaso, kahit na hindi ka nahihirapan sa pag-akyat, itataas ka ng langit. Kaya mangarap ka ng mataas na bagay at tiyak na ito iyong makakamit sa tamang panahon. Ang iyong mapalad na kulay ay ang red at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 3, 9, 15, 18, 22 at ang 36. Para naman sa may mga zodiac sign, Taurus, Abril 20 hanggang Mayo 20, Taurus. Ang mga nabanggit ay nagdudulot sa iyo ng kaunting suliranin at upang malutas mo ito ng maayos, kapag nalutas mo na ang maliliit na problemang ito ay bibigyan ka ng langit ng malaking swerte at magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang lilac at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 6, 13, 21, 39, 40 at ang 45. Para naman sa may mga zodiac sign, Gemini, Mayo 21 hanggang Hunyo 21, Gemini. Pakinggan ang tibok ng iyong puso. Kapag mabilis ang kabog ng dibdib mo, ibig sabihin ay darating ang swerte mo. At kapag mabagal, dahan-dahan ding dumadating ang swerte at magagandang kapalaran. Kaya dapat dagdagan mo ang iyong pagmamahal at ang iyong sa iyong kapwa upang lalong tumibok ng mabilis ang iyong puso. Ang iyong mapalad na kulay ay ang pink at ang iyong maswerteng numero ay ang 5, 14, 19, 23, 37 at ang 41. Para naman sa may mga zodiac sign, Cancer, Hunyo 22 hanggang Hulyo 22, Cancer. Mali kang magduda sa iyong kakayahan. Ngunit wala kang magagawa tungkol sa kapalaran. Magdududa ka man, itutulak ka ng langit para mahulog ka sa balon ng malaking swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay ang berde at ang iyong maswerteng numero ay ang 2, 19, 29, 31, 36 at ang 42. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign, Leo, Hulyo 23 hanggang Agosto 22, Leo. Tama ang iniisip mo na matagal ka nang sinisiraan at iniintriga ng iyong kaibigan na naiinggit sa iyo, ngunit huwag kang mag-alala.
<clears throat> Dahil hindi sila papansinin ng kanino man dahil matagal nang masaya ang langit sa iyong ginagawa. At ang ginagawang desisyon, ang mga taong lihim na naiinggit sa iyo at naninira sa iyo ay sila ang babagsak. Ang iyong mapalad na kulay ay ang violet, at ang iyong maswerteng numero ay ang 4, 17, 22, 25, 28 at ang 40. Para naman sa may mga zodiac sign, Virgo, Agosto 23 hanggang Setyembre 22, Virgo. Kailan mo dapat ipakita ang iyong sigasig at pagsusumikap upang madagdagan ang iyong kita? Kailan? <clears throat> Kailan? Ngayon na dapat. Ngunit, nakahanda na ang swerte at magandang kapalarang naghihintay at matatanggap mo ito kapag dinagdagan mo ang iyong sigasig at ang iyong pagsisikap. Ang iyong mapalad na kulay ay ang silver at ang iyong maswerteng numero ay ang 1, 10, 19, 22, 32 at ang 40. Para naman sa may mga zodiac sign Libra, Setyembre 23 hanggang Oktubre 23. Malungkot ang nasa itaas. Malungkot ang nasa taas kung walang kape. Malulungkot din ang kape kung hindi, sorry guys, malulungkot ang tasa kung walang kape. Malulungkot din ang kape kung hindi ilalagay sa tasa. Ngunit, ngayon ay matutuklasan mo ang iyong tunay na kaligayahan. Lalaki ka man o babae na matagal mo nang gustong makasama, pumunta ka at yakapin siya ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay ang brown at ang iyong maswerteng numero ay ang 3, 12, 21, 33, 40 at ang 42. Para naman sa may mga zodiac sign, Scorpio, Oktubre 24 hanggang Nobyembre 21, Scorpio. Huwag mong isipin na hindi ikaw ang object ng iyong karelasyon. Ang nangyari sa inyo sa kasalukuyan ay bunga lamang ng inyong pagtanggap ng mas malaking swerte at magandang kapalaran na darating, ngunit hindi kayo magkakaintindihan ay medyo madidili pa rin ito. Ang iyong mapalad na kulay ay ang magenta at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 9, 12, 13, 32, 33 at ang 45. Para naman sa may mga zodiac sign, Sagittarius, Nobyembre 22 hanggang Disyembre 21, Sagittarius. Maliit at malaking swerte ang sabay na darating sa iyo. Ngunit ang una, ang higit na magpapaunlad sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang maroon at ang iyong maswerteng numero ay ang 1, 14, 25, 27, 28 at ang 33.
Para naman sa may mga zodiac sign Capricorn, Disyembre 22 hanggang Enero 19, Capricorn. Ang iyong kabiguan ay magbukas ng iyong isipan. Magpasalamat ka sa iyong kabiguan, pero salamat din sa sarili mo dahil nagising ka na sa katotohanan. Ang mahirap lang ngayon, baka mabiktima ka na naman ng mga mapagsamantalang tao tapos hindi mo na naman bubuksan ang iyong isipan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang orange at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 4, 11, 19, 25, 37 at ang 41. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Aquarius, Enero 20 hanggang Pebrero 18. May hinahanap ka na hindi mo alam kung ano ito. Sa kasalukuyan, hinahanap ka rin ito. Sa malapit na hinaharap, ang iyong mga landas ay magtatagpo. Makikilala mo siya. Siya ang malaking swerte at magandang kapalaran na nakalaan para sa iyo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang yellow at ang iyong maswerteng numero ay ang 1, 13, 22, 31, 33 at ang 45. Para naman sa may mga zodiac sign Pisces, Pebrero 19 hanggang Marso 20, Pisces. Hindi bagay sa iyo ang pagiging tamad, kaya huwag mong hintayin ang iyong swerte. Kumilos, maglakad at maglakbay. Sa malayong lugar ay makakatagpo ka ng isang malaking swerte na hindi mo inaasahan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang black at ang iyong maswerteng numero naman ay ang 3, 7, 13, 31, 40 at ang 44. At ayan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Miyerkules, Agosto 21.